Malapit ng Pasko para sa ating mga kapatid na Kristiyano at bahagi ng nakaugali ang pagkakaroling sa bahay-bahay. May katagalan na nga ring umiiral ang requirement sa permiso para makapag-caroling, pero may pagkakataong hindi na ito kailangan. Iyan ang ating alamin mula kay Attorney jj Atienza sa Bisig ng Batas.
Habang papalapit ang Pasko, nauuso na naman po ang pamamahagi ng mga envelopes para sa caroling sa ating mga lugar. Ang Senior Citizens Group nila Mrs. Rencita ay gumawa ng sulat bilang paunang notice sa mga may-ari ng bahay na kanilang bibisitahin at ng Christmas carols. Subalit isang kapitbahay o kabarangay po nila ang nagalit sa kanila at hindi raw sila patutuloyin sa kanilang bahay dahil sa wala raw permit mula sa DSWD ang grupo nila Mrs. Rencita. Nag-aalala po ang kanilang grupo na wala silang maipundar na pondo para sa kanilang charity work sa Pasko kung hindi daw po sila makapagkakaroling. Kinakailangan daw po bang sa DSWD pa sila pumunta? Mayroon po tayong tinatawag na Solicitation Permit Law. Sinasabi po rito na ang anumang organisasyon o grupo ng mga individual na nais mag-solicit para sa charitable purposes ay kinakailangan na makakuha ng permit dahil ang kawalan nito ay may kaparusahan na pagkakakulong na hindi tataas sa isang taon o hindi naman kaya ay multa na 1,000 piso o pareho. Ang good news po, sa kaso nila Mrs. Rencita, hindi na po kinakailangan pumunta sa DSWD para sa caroling permit sapagkat ang lokal na pamahalaan at neighborhood associations ay may karapatang mag-issue ng sarili nilang ordinansa patungkol sa caroling. Kung sa isang lokalidad lamang ang sakop ng caroling, maaari nang humingi ng permit mismo sa mayor ng inyong lugar. Subalit kung magkakaroling po sa dalawang lungsod o syudad, kinakailangan sa DSWD Field Office ng region na sumasakop dito kumuha ng permit. Mag-email lamang po kayo ng inyong katanungan sa ptv4newscenter@gmail.com. Ito po si Attorney JJ Jimeno Atienza, ang inyong bisig ng batas.